Sir Oldies T V. So nakikita ko at ayun, namuluan na naman ako. <laughs> Ah, hinahanap-hanap ko lang yung mga dati na mga ah, senior citizen. Uh, nadudurog na naman ang puso ko. <laughs>
Iiyak na yan.
Ah, gusto kong tumulong ng tumulong, ngunit ah, hindi sapat yung kakayahan. Kaya ah, ramdam ko naman na marami pang pangangailangan itong church na to. Pero ngayon pa lang po, magsasabi ako na may may bibigay pa rin akong tulong dito. Tuloy-tuloy lang po tayo sa paglingkod sa Panginoon. Dahil kung hindi dahil sa Kanya, wala tayo. Ayan.
Yes.
At nais ko rin pong tawagin si Sir Vic Artes. Siya po yung gumawa ng kanilang mga t-shirt. Kaya
Salamat ulit at nakarating kami dito uh, sa pagtanggap niyo sa amin. Uh, maraming salamat. Yun lang.
Sir Vic, sumusunod ka talaga. Ah. Si Ma'am Jinsai T V.
Uh, first time ko lang po magpunta dito sa Cupang. So, bago po lahat, gusto ko pasalamatan si President Pops Jen Vlog at saka si Vice President Erlene Cares. Kasi po, sila po yung dahilan kung bakit nandito ako.
Yeah.
Kaya thank you po kay Lord.
Papaya ka rin ah.
Thank you po sa inyo lahat.
Good morning po sa lahat. So, unang-una po, magpapasalamat ako kay, kay God at sa ating pong founder na co-founder na si Ma'am Fabs Jen. Siya po ang dahilan kung bakit po nandito si Katabang Dave ngayon. At sa ating founder po na si Sir Oldies at sa aking nag-sponsor lagi na si Ma'am Erlene Cares. Maraming maraming salamat. Ma'am Fabs Jen, thank you very much. At sa aking mga Team Puso family, sa mga sisters, sa mga brothers, at sa lahat po ng mga nandito, maraming maraming salamat. And God bless po.
Um,
Nag-effort yan.
Ah,
Hindi ako sanay, ah. Hindi ako lang magpasalamat sa lahat na nandito, sa kay Sir T V at uh, sa Team Puso Family na talaga namang napaka-supportive simula nung nag-umpisa ako. Ay, iyak na naman ako. <laughs> Uh, yun lang. Uh, thank you sa atin lahat. Yun lang.
Pinigil, pinigil, oh.
Mahihain ako.
Mahihain nga.
Sanay-sanay. Kasi puro lip sync yan eh.
Grabe, mga sweet-sweet ang mga vlogger na ito. Samantala sa kanilang mga channel. Napapanood ko kayo, ah.
Papasalamat po kay Lord at nakarating po kami dito ng safe. At sana ganun din po sa pag-uwi mamaya. Siyempre kay Sir Oldies, kila, sa kay Ma'am Pabs Jen Vlog, kay Ma'am Erlene, yan po. Uh, sa lahat po ng officer ng Team Puso at saka sa mga team member po, uh, ano po, enjoy po natin yung araw na to ngayon. Yes. Mag-aasama po, kahit umulan na uh, umaraw man po.
Thank you, Sir, G Sir Gino. Akala niyo po, ma'am? Ma'am Ann, akala niyo baka wala ka? Si Ma'am Ann po, ayan, kausap ko po siya kay habang pababa po kami.
Galing pa ng ano, Davao.
Si Ma'am Ann galing pa po yan Davao.
Wow!
Amen? Ayan, sige po, palakpakan natin.
Fresh from Davao, nag-aeroplano pa po yan.
Lobat.
Ano ma'am, ilapit ko ma'am.
Parating ako dito. Kasi yun nga sinabi ni Sir Vic na ano, na kaya mo pa ba, senior ka na ba? <laughs>
Hindi ka sumagot eh. Eh, kaya ibig sabihin kaya.
Yun, kaya ano talaga, sa totoo lang, ano, may yung nahihilo, na, ano, nahihilo ako yung pag mainit, ganun. Kaya kahapon, nag-usap kami ni Sis Gina, sabi ko, Sis Gina, punta mo na ako, mag, ano ko ng, ano ko, mata ko, paano ko salamin. Tapos, siguro, ano talaga, parang ano talaga ni Lord na, may, ano, naiyak. <laughs> Parang, napunta na ako, parang ano na, parang may plan si Lord na ano, kasi pumunta ka.
Nakakaiyak.
Kasi, kasi ano talaga na, nag-ano lang sa mind ko na punta ko dito, yung maano ko na, yung revenue ko, matatanggap ko na, eh, after one year. <laughs> Tapos sabi ko, si pupunta ako ng ano, dito, eh, pamasahe ko yung ano ko, may purpose, parang ganun ba. Pagkatapos sabi ko, yung mga ano ko, gagastusin ko, wala pa akong ano, yung parang it's a blessing lang na may ano, o may
Dumarating.
No.
dumating na ano, binibigay sa akin, na gano'n, ito allowance ko, ganun. So yun, talagang ano talaga, blessing, parang, di ba, yung si God talaga yung provider natin. God,
Happy New Year. So, etong Cupang parang talaga din na mapamahal na sa Team Puso, di ba? Kasi ever since nagkaroon tayo ng charity nung una pa lang, eh, eto na talaga yung pinaka-goal natin. So, sobra pagpasok ko dito, parang naiiyak din ako na parang, wow, meron na, eto na, di ba? So, ang gagawin na lang natin is, ah, siguro ipagpipray natin na talagang totally mabuild talaga tong simbahan na to, na para maraming mabless na tao na nandito sa Cupang. Siyempre,
Salamat, salamat po sa inyo. Malayo po talaga ang mararating ng mga team, ng team niyo po, ma'am. Amen.
Good morning po sa ating lahat, sa mula kay founder. Sa napakalaking bagay nung talagang nagagawa ng pagtutulungan.
Ah.
So, ipagpatuloy lang natin at makikita natin, malay mo, sa mga susunod na taon, hindi lang ganito ang itsura niya.
Yeah!
Church, uh, Miracle Church. Church namin is talagang itinuturo dito sa amin na manampalataya kami sa Panginoon na siya lang talaga magpo-provide. Nung naghukay kami, wala naman kaming hawak na pera. Talagang naghukay kami ng butas. Anim na butas po yan hinukaya namin. At uh, yun nga, na, na, na-share ko po ito sa admin ng uh, Team Puso. Sabi ko, yun nga, pinakita ko yung butas. Nakita po nila yung butas. Pero sabi, sabi namin magtatayo na ng church, pero wala nga talaga kaming hawak. Pero glory to God kasi sa totoo lang po, bago po maitayo ang church na ito sa likod, itong mga butas na ito, ay Bukod kay Lord, siyempre si Lord po talaga ang humipo po sa mga buhay ng mga taong ito na tumulong sa church. Uh, ang foundation is si Lord at uh, yung Team Puso talaga is, lalo na po sa admin, sila po yung nagbigay po ng pampanimula para ma- malagyan po ng anim na poste. Kaya maraming salamat po sa inyo lahat, sa admin, sa Team Puso, dahil sa inyo, ginamit kayo ni Lord para matayo po itong church na ito.
Ayan po si Nanay. Ayan po, ma, ah, salamat po muli, Lord God, sa inyo pong katapatan. Maraming salamat po, Panginoon, sa inyo pong binigay ng chance, ng pagkakataon, Lord God, na mabahagi namin, Lord, ang inyo pong salita, Panginoon, sa church na ito. Ibalik niyo po kasi sa kanila, siksik liglig at umaapaw na pagpapala, Panginoon, sa kanilang mga kabuhayan. Higit sa lahat, Panginoon, sa kanilang pamilya, sa kanilang negosyo, sa kanilang mga content, Panginoon, bilang mga content creator, O God, i-bless mo sila, Panginoon. Maging, Lord, ang mga pinagdadaanan nila, Panginoon. Declare, O God, your healing touch, O Lord, in the mighty name of Jesus. Lord, uuwi po, Panginoon, ang mga vlogger na ito, Panginoon, sa kanila-kanilang mga tahanan, ligtas, matiwasay, at dala-dala ang salita mo, Panginoon. Lord, dito sa kagaya sa mensahe mo sa mga Magi, Lord God. Sila
Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa ngayong araw na ito, December twenty-one, two thousand twenty-four, na nakarating po sa ating lugar ang Team Puso na nagsiselebrate ng kanilang happy third year anniversary. Maraming salamat po sa lahat ng mga dumalo, ng mga kasityo natin, at nabigyan din po sila ng mga, mga regalo, di ba? Nagpapasalamat din ako na di dahil sa kanila,
Uh, for being most outstanding support in every premiere and YouTube channel of a members of non-members of Team Puso International, ay tinatawagan ko po si Ma'am Gina. As given this day, December twenty-one, twenty twenty-four, ay si Ma'am Gina Chioco from Bulacan.
Very supportive. Yay! Sabi ko na sa'yo.
Po, uh,
Picture. Oh. Ganyan, sandali lang, ganyan.
Riasa, non-members of Team Puso International, given this day, December twenty-one, twenty twenty-four, I see or
Thank you, Sis Pops Jen Vlog, sa appreciation. Thank you, thank you so much. Bye-bye.
Ito nga palang gumawa ng, uh, no, si Sir Vic the Artist.
So next na po yung para kay Oldies T V naman po.
Siya yung gumagawa ng award award.
Sponsored by Pops Gen Vlog. Si Oldies T V po yung mamimigay nito.
Wow. Feeling ko tuloy sikat ako eh.
May mga staff na rin po yan.
Ayan oh. Parehas kami ni Piolo Pascual.
Polo.
Matanda.
Panginoon. At mag-approve, Panginoon, na na hindi nakakalat sa kanila, Panginoon. Salamat po, Lord, sa tagumpay na ito, nadala pa, nadala, Panginoon, ng iyong salita.